Welcome po muli. Ito naman ay sa Austria. Nandito tayo sa capital ng Austria, sa Vienna. Dito ko lang din natutunan ng pronunciation nito ay Wien. Wien, yung local name ng lugar. Una naming stop dito sa Belvedere. Belvedere, Chess. Nung unang panahon, mga palasyo. Ngayon may cafe na rin sa gilid. Hapon na kasi to, mga pa-sunset na, kaya ganyan yung itsura. Tanaw din yung simbahan, yung dome sa right.
Yung likod ng Belvedere Palace in ice.
Yan, kung mga pang-royalty siya nung unang panahon, mga museum naman siya ngayon at mga public gardens na lang yung paligid.
Pero meron dito
Libre yung pumasok, umikot dyan sa mga hardin, pero may entrance fee pagpasok mo ng museum.
Lawak ng hardin. Ito yung likod ng palasyo.
Yang likod na yan, inaayos pa, kaya mga tarp siya. Siyempre, natuwa sa tunog ng fountain. Tips sa mga nabasa ko, mas murang bumili ng ticket para sa museum online kesa on the spot ka bumili dyan pag nandyan ka na. Siyempre may matips para may makontent, pero hindi po siya pumasok sa museum dito sa content na to. Hanggang hardin lang at paligid ng palace slash museum. Para pag bumalik dyan, sometime later, edi pasukin yung museum, magbayad ng entrance. May mga sikat na paintings daw dyan.
Parang nag-speak si ano ah.
Siyempre, kuha ng kasama ko mga pro shots. Ito naman yung nasa likod, yung simbahan nga at yung fountain. Strict symmetry is intended to tame the forces of nature daw. At ginaya daw yung design dun sa France, yung Versailles. Chess! Versailles. Sinadya daw talaga nakita yung view ng palasyo kaya walang mga puno sa gitna. Buong hapon kami dyan mula sa harap hanggang dyan sa likod at sa dulo ng mga hardin hanggang sa ginabi na. May exercise, may view. Random na nadaanan mula palasyo papuntang restaurant. First direct pipeline from the Alps to Vienna. Yan, haba-haba ng lakad, gabing-gabi na mula bus stop hanggang bahay. See ya!